Kuha ka na ng ano, pansungkit mo ng kuwan, yung sinampay. Tapos sa gabi, pag umuulan, lagyan mo ng tinidor. Pero magkakaulam ka na. Ilabas natin para makita nila. Ngayong gabi mga Lodi Cakes, nanguhuli ako ng palaka. Nasabayan ko yung ano, yung ulan. Kasi yung mga palaka pag hindi umuulan, malakas ang pakiramdam niyan. Eh yung pinanguhulihan ko kasi madamo. Kaya oras na maramdaman nila ako, magtatago na sila. Lulundag at magtatago na. Ah, katunayan niya, nakahuli na ako nito, dalawa. Dalawa na yung nahuli ko. Kaya pala nahinto ako sa panguhuli. Nasira yung ano, yung ginagamit kong panghuli. Hindi itong kamay ang pinanguhuli ko. Yung, kung may napapanood kayo na dinadakma, ito kakaibang panguhuli to. Ito, oh, panungkit ng sinampay. <laughs> Ito gamit ko. Pero hindi lang ito, meron din tong ano, yung tawag nila salapang. Pero hindi na ako nakagawa nung salapang kasi ano to eh, bigla ang labas ko lang to eh. Ah, ayan, malakas yung ulan. Sasabayan ko ngayon para makahuli. Kasi nung mga ilang gabi na walang ulan, hindi ako makahuli. Kahit may gamit akong salapang o sibat. Kasi nararamdaman nga nila ako. Ngayon, ang pinakamaganda nga rito, uh, yung ginagamit kong salapang ngayon ay pang mabilisan, ginagamit natin pagkain. Ito, oh, tinidor. <laughs> Eh, gaganyan ko lang dito. Mabilisan lang tong technique, mga Lodi Cakes. Para hindi na ako magawa ng salapang. Kaya ako pinakita sa inyo to, itong video na to, uh, para may idea rin kayo kung mabilis ang ano, uh, panguhuli ng palaka. Katunayan nga, meron na akong una kanina, ito nga. Ito. Nahuli ko itong dalawa, gamit ang tinidor, nabali nga lang kasi. Nalakas ako ng ano, ng paldak na gano'n, kaya nabali. Ito, panibagong tinidor to ngayon. Ready na.
Papa, baka yan yung, baka papa yan yung tinidor ko sa school.
Ha?
Yung maliit.
Alin?
Baka tinidor ko yan sa school.
Meron pa isa doon eh.
Yung maliit.
Baka ito yung favorite mong tinidor.
Yung maliit na kasya sa lunchbox.
Ha?
Yung kasya sa lunchbox.
Baka ito nga.
Yung maliit.
Kaya mo na, hugasan ko na lang.
Sure, Papa.
Pag-ayari ko. Ha? Mga Lodi Cakes, hindi ko na kayo maisasama sa kalagitnaan ng panghuhuli ko kasi umuulan.
Papa.
Yung cellphone ko kasi hindi naman waterproof. Pag nabasa, baka masira. Update ko na lang kayo pagka may mga nahuli na ako ulit. Siguro pagka wala na yung ulan, pakita ko sa inyo yung mga nahuli ko. Bye-bye!
Bye-bye.
Ito na guys yung nahuli ko. Ayan. Ayan, sakto, tumila na rin yung ulan. Kaya tumigil na rin ako sa panguhuli. Halos isang oras siguro ako manghuli nitong palaka. Gamit itong ano, pang mabilisan na panghuli. <laughs> Pang madiin, ano. Pero mo, tinidor lang, oh. <laughs> Hindi mo na kailangan gumawa ng ano, yung salapang. Meron ka lang tinidor sa P V C, yung pang ano, pansungkit ng hanger. Ayan, ayan.
Oo.
Diba? Oo. Gumawa ka na ng ano, pansungkit mo ng kwan, yung sinampay. Tapos sa gabi, pag umuulan, lagyan mo ng tinidor. Pero magkakaulam ka na. Ilabas natin para makita nila. Para malaman ko rin kung ilang piraso, di ba? Oo. Ano nga, pati yung lalagyan. Pang mabilisan. Isa. Balian natin ng ano. Baka makatalon pa. Oh, meron na isa. Laki. Uy. Takas pa. Kanina may nakasalubong din akong ano, mga nanguhuli ng palaka. Sila, ano, taga rito rin. Shout out sa mga nakasalubong ko kaninang namamalaka. Sila Alvin, si Ilo. Saka si pangalan to? Si Epi. Shout out sa inyo. Sana marami pa kayo mahuli. Ang tataba, ah. Tatlo. Apat. Yung iba nakakatalon kasi ano, siguro ilang beses na nadadaanan ng nangingilaw. Mailap na. Kung tanglawan mo pa lang, tatalon na. Ang ilan na yan? Two, four, lima. Pati maliit, o, sinama ko na. Anim. Dito, nakapitong piraso ako. Halos pang isang ulam na yan. Diba? Dito sa bukid, masipag ka lang. Makakapag-ulam ka na nito. Palakang bukid. Pwedeng ano to, pwedeng linisin ko tapos i-rep. Huwag mo nang ulamin at pwede ulit dagdagan kung, kung gusto lang naman. Pero ito, pwede na itong pang, ano, pang isang ulam. Ayan, no?
Diba? Masipag, masipag ka lang sa gabi, makakalibre ka na. Alam mo ba kung magkano kilo ngayon ito? two fifty ang kilo ngayon ito. Itong ano, dito sa amin. Native na palaka. Pero meron ding ano, bullfrog, ano, palakang bukid na bullfrog. <laughs> Salamat sa panonood.
Mm.
Lilinisin ko na to. Hindi na pwede. Meron na mga ano, baka hindi na sila umabot bukas.